For today's video, panibagong araw, panibagong video na naman tayo guys. Yan! Tuturuan po tayo ng master fishing kung paano ang tamang pagtali ng hook. Yan. Sa mga nangingisda dyan guys, panoorin nyo ito. Yan. Para gumanda ang ating tali at hindi malalagot basta-basta. Yan. Ipapakita dito guys yung iba't ibang hook na gagamitin kung paano ang mga diskarteng pagtali. Yan. Nakita nyo guys, ganyan lang kasimple. Yan. Kapag double naman yung kawil nyo guys, ganito lang gagawin nyo. Yan.
Kanina doon sa
Ganyan. Lalagay nyo yung tali, isusuot nyo, iikot nyo. Yan.
pulis, kaya
Tingnan nyo, iikot nyo sa kawil na dalawa.
dapat init ako.
Yan. Tapos, ipasok nyo doon sa isang kawil na maliit. Tapos, ipasok nyo isang ano, at hilahin. Yun. Guntingin nyo sobra. Napaka-perfect man din.
Kaya ako nagising.
Yan. Galing. At isa naman to, pinakamalaking hook na naman guys. Oh.
Iyak ang mama kaya kasi
Nakita nyo, oh. Oh, inikot lang niya guys. Tapos, yung mahaba, ipasok ulit dun sa butas. At hihilahin pataas. Yan, galing. Perfect man din talaga. To, anim naman na kawil guys. Sa gitna naman yung ano niya. Yan. Sa gitna.
napakinig ko si Papa.
Pinaikot niya lang guys, oh. Inikot, inikot, inikot ng inikot. Yan.
Hindi ka na talaga manood ng cellphone.
Yan guys. Pinasok. Ayan. Sa dulo rin yan guys. Sa papasok. Tapos hihilahin. At bababa yan guys. Putulin mo rin yung sobra guys. Galing! Perfect man din. Diba? Ito naman guys. Sangkawil na naman guys. Yun, no? Oh, ganyan lang. Double, oh. Pinasok niya ng pangalawa, oh. Tapos ipapasok niya rin yan sa isa. Ah, inikot, ikot, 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 ikot niya guys. Tapos ipapasok sa isa. Tapos hihilahin. Perfect man din. Galing. Yan guys. Dalawa naman to. Naka-welding yung ano.
Si Destroy.
Ayan, inikot-ikot. Ay, tatlo yata tong kawil na to ah. Inikot-ikot ng nylon guys, oh. Oh, pinasok sa ano, tapos hilahin.
Tapos nasusunod siya.
Oh, galing.
Ano natin eh?
Tatlong kawil yan guys, oh. 'Di ba? Ito isang kawil naman guys, yan. Oh, sa kamay naman, inikot, ikot, ikot, ikot. Tapos tatanggalin mo yung kamay mo guys, yun. Wala ka ng kamay. Yan. Tapos ipasok mo sa isang ano, at hilahin mo. Perfect man din yan. May kawil ka na, matibay na kawil. Yan. Ito ulit yung anim guys, oh. Tingnan nyo, oh. Ilagay sa gitna. Tapos, ang gagawin niya dyan guys, paikutin niya lang, oh. Ang galing, oh. Sabay papasok doon sa pinakadulo. Tapos hilahin. Perfect man din. Galing. Nakaka-amazing naman to. Isa naman to. Single na kawil naman to guys, oh. Oh, kaya sa mga hindi marunong mag ano dyan, tali, ganito lang pala yun guys, oh. Oh. Ganyan, no, hanggang maano, maubos, oh. Pag gusto kayo kung ilang ikot ang gawin nyo.